Pinagkalooban ng bigas at mga gamot ang halos isang libong mamamayan na nagpakonsulta sa isinagawang Alagang Kalusugan Program ng Kapitolyo sa bayan ng Gabaldon nitong July twelve, twenty twenty-four na ginanap sa Ligaya Evacuation Center, Barangay Ligaya, Gabaldon, Nueva Ecija. Matapos isagawa ang laboratory test, X-ray at E C G sa unang araw ng Alagang Kalusugan para sa mga mamamayan ng anim na barangay sa Gabaldon noong July nine, twenty twenty-four, bumalik sila nitong nakaraang Sabado para makuha ang mga resulta at makapagpa-check up ng libre sa mga doktor. Matapos resetahan ng mga doktor ay binigyan sila ng mga gamot para sa karamdaman. Karamihan naman sa mga may edad na ay nabigyan ng pang-maintenance medicine for three months at pang ilang buwang bitamina gaya ng ascorbic acid, ferrous sulfate, vitamin B complex, multivitamins at minerals at iba pa, at nabigyan din sila ng bigas bago sila umuwi. Gaya ni Ginoong Ricardo Morales, pitumpu't apat na taong gulang ng Barangay Macasandal na nabigyan ng bitamina ay hindi na raw nakakapagpa-check up, ay nalaman nito na mababa na ang kanyang red blood cells. Kaya't labis ang kanyang pasasalamat sa programa ni Governor Oyie Umali, Vice Governor Doc Anthony Umali at ni dating Congresswoman Cherry Umali.
Sir Gob, sa lahat po ng ibinigay ninyo sa amin sa ngayon ay taos po po namin pinasasalamatan, sir.
Nabigyan din ng mga gamot sa ubo at bitamina sa loob ng tatlong buwan si Ginang Merly Antonio, pitumpung taong gulang ng Barangay Ligaya na may idinadaing na ubo.
Na ito, nagpa-x-ray ako sa laboratory. Maraming salamat po, Gob.
Labis naman ang kasiyahan at pasasalamat ni Ginang Lilia Valbido ng Barangay Calabasa na nakapagpa-check up na ng libre sa kanyang karamdaman sa dibdib. At si Ginang Christina Francisco ng Barangay Ligaya ay nakapagpakonsulta rin at nakatanggap ng pangtatlong buwang maintenance medicine para sa diabetes. Para sa mga residente ng bayan ng Gabaldon, napakalaking tulong sa kanila ang programang ito ng pamahalaang panlalawigan at ng Administrasyong Umali dahil ang kalusugan ay napakahalaga daw sa lahat. At siya ng Balitang Nueva Ecija, Juaneth Bondad nag-uulat sa D W N E Teleradyo, ang inyong kakampi.